Good afternoon mga guys. Padala sana mga ka-guys. Hindi makapadala dahil ano, umalis na yung papadalahan puntang sementeryo guys. Sayang mga guys. Sayang ang pagod ko na pagpunta dito. Ayan mga ka-guys, happy Halloween sa inyo lahat na may mga namatayan. Buong Pilipinas. Mga ka-guys, huwag natin kalibot, kalimutan ang YouTube channel. Mahirap na vlogger mga ka-guys. Uy, uwi na. Di makapadala. Dahil umalis daw ang padalahan. Ayan mga ka-guys. Sayang. Shout out mga ka-guys. Shout out. Mga madadaanan ito. Pakishare at pakisubscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Yan mga ka-guys. Dito tayo sa Eskinita. Hello mga ka-guys. Dalagang Pilipina.
Hindi na kasi, nabang ka pala una eh, lalaki.
Diyan ako.
Dumalauna.
Walang problema yan. Na ako ay pauwi na.
Alis na lang tayo. Iwanan mo ba gamit mo?
Mga ka-guys. Pagod lamang ang inabot sa hapong ito. Mm-mm. Malungkot na buhay. Hello. Sayang na naman po. Hello mga ka-guys. Tunog-tunog. Bye-bye, bye-bye na. Thank you, God bless sa inyo.